Our Lady of Penafrancia.
Anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Penafrancia, reward your generosity. Anunsyo in relasyon sa pagselebrar niyato kan Peñafrancia Fiesta, ngunyan na taon, September thirty, iyo ang kapiestahan kan Divino Rostro asin Traslasyon Procession.
Mga kabaktol, so andito, andito ako sa pinaka, sa souvenir shop ng Penafrancia. So, ito po sila Mother, sila Madam, sila po yung andito. Yan. So, kung gusto nyong magano, bumili, <laughs> uh, bumili ng mga souvenir, yan, andito. Ang gaganda. Mga Penafrancia na souvenirs. So, hindi mabibili ito sa mga Saint Paul. Sa Saint Paul's kasi, ang mabibili mo lang na iba, ano, swertihan. Siyempre, dito ang pinaka-original na Penafrancia. Okay? So, stop over muna kami rito for the sake na makadalaw naman sa mga sa mga churches dito sa ano, sa Naga. Okay?
Nandito ang, ang damit ni Ina, Peñafrancia. So, magdasal tayo.
Hi po!
Yan. Welcome to Peñafrancia!
Welcome to Peñafrancia. Ah. <laughs>